Kung ikaw ay nakabisita na ng Hilagang Cebu at dumaan dito sa EME Sogod Cebu, noon makikita mo itong malaking puno ng kahoy, hindi ko alam kung akasya ba ito o balete. Kahapon lang, Febrero 15 nang dumaan ako, pinutol na nila yung malaking puno ng kahoy. Siguro may road widening dito at baka approve din siguro to ng mga taga-DENR. Nakapanghinayang lang kasi bata pa ako andyan na yan. Mga ilang bagyong dumaan hindi yan nabali o naputol ang kahoy na yan at malaking tulong din yan sa ating kalikasan, nabibigay lilim din sa ating kapaligiran, sayang naman. Marami na din itong natulong ang malaking kahoy na ito kasi nagsilbi ito isang harang para ang mga sasakyan na nawalan ng preno or out of control hindi mapunta diyan sa malalim na bangin. Sa tingin nyo, ilang taon na kaya itong malaking kahoy na to? Baka may idea kayo? Feel free to comment down below. Ang lugar na ito ay kilala sa paliko-liko na daanan at paakyat na daan kung patungo ka sa Hilagang Cebu. Kaya kung dadaan man kayo dito, kailangan ng matinding pag-iingat sa pagmamaneho. At sa mga nanonood sa aking video, pwede ba tayo makahingi ng pabor sa pag-like and follow sa aking Facebook page at sa aking TikTok account? At huwag din kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel para may gana pa rin tayong mag-vlog at mag-travel. Maraming salamat po!